Aries, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color red. Ang blue ay simbolo ng kalmado at balanseng emosyon, samantalang ang red ay nagbibigay lakas ng loob at determinasyon. Ang mga numero ay number fifteen, number thirty, at number nineteen. Ang number fifteen ay sumisimbolo ng maayos na relasyon, ang number thirty ay nagdadala ng bagong simula, at ang number nineteen ay nagdudulot ng tagumpay at inspirasyon. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagpapagaling, habang ang red ay nagdadala ng lakas at pasyon. Ang mga numero ay number two, number thirteen, at number forty. Ang number two ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa, ang number thirteen ay nagdadala ng pagbabago, at ang number forty ay sumisimbolo ng katatagan at tagumpay. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Ang white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan at pag-unlad. Ang mga numero ay number forty-five, number thirty, at number nineteen. Ang number forty-five ay sumisimbolo ng karunungan, ang number thirty ay nagdadala ng bagong simula, at ang number nineteen ay tagapagpahiwatig ng tagumpay. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagpapatawad. At mga numero ay number sixteen, number dalawampu't dalawa, at number thirty-three. Ang number sixteen ay nagdadala ng proteksyon, ang number twenty-two ay tagapagpahiwatig ng katatagan, at ang number thirty-three ay simbolo ng espiritualidad. Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at koneksyon.
At mga numero na number sixteen, number twenty-four, at number five. Ang number sixteen ay nagbibigay ng proteksyon, ang number twenty-four ay nagdadala ng tagumpay sa relasyon, at ang number five ay sumisimbolo ng pagbabago. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang red ay nagbibigay ng lakas, habang ang pink ay simbolo ng pagmamahal at tiwala. At mga numero na number twenty-three, number ten, at number eight. Ang number twenty-three ay nagdadala ng swerte sa karera, ang number ten ay sumisimbolo ng bagong simula, at ang number eight ay nagbibigay ng balanse at kayamanan. Libra, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color red. Ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal, habang ang red ay nagdadala ng lakas at tapang. At mga numero na number seventeen, number twenty-nine, at number five. Ang number seventeen ay nagbibigay ng inspirasyon, ang number twenty-nine ay nagdadala ng bagong oportunidad, at ang number five ay simbolo ng pagbabago. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Ang green ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling, habang ang pink ay simbolo ng pagmamahal. At mga numero na number eight, number thirty-two, at number twelve. Ang number eight ay sumisimbolo ng balanse, ang number thirty-two ay nagdadala ng mga oportunidad, at ang number twelve ay nagbibigay ng espiritual na kaliwanagan. Sagittarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color yellow. Ang green ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang yellow ay nagpapahiwatig ng optimismo at kaligayahan. At mga numero na number twenty-four, number ten, at number thirty-three. Ang number twenty-four ay nagbibigay ng tagumpay sa relasyon, ang number ten ay simbolo ng bagong simula, at ang number thirty-three ay nagpapahiwatig ng espiritual na pag-unlad. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan.
At mga numero na number twenty-seven, number ten, at number thirty-five. Ang number twenty-seven ay nagpapahiwatig ng katuparan, number ang sampung ay simbolo ng bagong simula, at ang number thirty-five ay nagdadala ng tagumpay. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Ang white ay simbolo ng kalinawan, habang ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal. At mga numero na number twenty-three, number nine, at number ten. Ang number twenty-three ay nagdadala ng swerte, ang number nine ay nagpapahiwatig ng pagkumpleto, at ang number ten ay simbolo ng bagong simula. Pisces, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. At mga numero na number eighteen, number twenty-five, at number sixteen. Ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng proteksyon, ang number twenty-five ay nagbibigay ng swerte, at ang number sixteen ay simbolo ng tagumpay.